Arestado ang isang lalaki sa Antipolo, Rizal matapos mag-amok at manakit umano ng kapitbahay.
Nang hulihin ng suspect na wala pang pahayag, nadatnan siyang lasing na lasing sa kanyang bahay. Balita hatid ni E J Gomez.
Sabi ko sir, sabi siya matulis pag ano ko, inabot ako eh. Oh. Sakay ka na. Sakay ka daw sa taas. Sakay ka na, sakay ka na.
Sumisigaw habang nagmamakaawa ang singkwenta y singko anyos na lalaking ito na dinakip ng mga tanod ng Barangay Santa Cruz, Antipolo City, pasado alas otso ng gabi nitong Lunes. Ang lalaki nanakit umano ng kanyang kapitbahay at nagwala, bitbit ang ilang patalim. Ayon sa barangay, may dumulog sa kanila tungkol sa isang residenteng sinampal umano ng isang lasing nitong Sabado ng umaga.
Agara namin pinuntahan at hinuli namin yung suspect para dalhin sa barangay. At itinuri naman sa drug test na positive sa drugs, uh, shabu.
Hindi raw itinuloy ang reklamo sa lalaki, pero kinagabihan,
Nangyari uli, uh, tumawag uli si chairman at nagwawala naman doon po sa bahay nila. Sinisigawan siya, lumabas ka rito at mag-usap tayo. Yung suspect na iniisip niya parang pinag-iinitan siya, ganun.
hindi na raw inabutan ng mga rumispunding tanod ang lalaki. Sa kanyang bahay na natagpuan ang lalaki na lasing na lasing.
Ano, isasakay po namin siya sa mobile, uh, ayaw niya po, pum- pumiglas siya. Tapos um, napansin namin yung sling bag niya, sabi niya may itatapon lang daw siya. Pagkapa ko na ganun, ma'am, uh, naramdaman ko may matulis. Ito, na-discover namin tong tatlong bala ng pana at saka itong kutsilyo.
Agad ko po siyang pinusasan. Sobrang lasing na lasing po talaga siya at saka amoy alak po talaga. Hindi hindi siya ano talaga ma'am, hindi siya makausap na maayos.
Nakuha sa kanya ang improvised na pana at dekwatrong mga pako. Walang pahayag ang sospek. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Naglatag ang Department of Agriculture ng inspection sites sa ilang lugar sa Metro Manila at karatig probinsya para mapigilan ang pagkalat ng African Swine Fever. Mahigpit na iniinspeksyon ang mga sasakyan na may kargang livestock, poultry at meat products. May apat na inspection site sa Quezon City, kabilang po sa La Loma, na tinaguriang Lechon Capital of the Philippines. Mayroon din sa Valenzuela, Laguna, Batangas at sa Cavite. Kaninang umaga, dalawang closed van ang hinarang sa EDSA Balintawak dahil walang naipakitang shipping permit para sa mga ide-deliver na itlog. Isang van naman ang pinahinto kahapon sa Commonwealth Avenue dahil kulang ang dalang mga dokumento. Sa Laguna, kinumpirma ng Provincial Veterinary Office ang A S F sa limang barangay. Tig dalawang barangay sa Calamba at Nagcarlan, habang isa naman sa San Pablo. Namamahagi na po ng disinfectant ang Laguna L G U sa mga apektadong lugar.
Bukas na para sa mga motorista ang ni-repair na southbound lane ng EDSA-Kamuning Flyover sa Quezon City. Dalawang buwan niyang mas maaga sa target na reopening sa Oktubre. Ayon sa M M D A at D P W H, matibay at pasok sa standards ang flyover bilang paghahanda sakaling tumama ang The Big One. Tapos na raw ang repair sa ibabaw ng flyover at isusunod naman ang ilalim sa susunod na linggo. At silipin na po natin ang trapiko dyan sa mga oras na ito. Yun pong uh, nasa kanan sa inyong uh, T V screen ay mga papuntang uh, Makati, habang yung kaliwa ay uh, papuntang uh, Monumento. Sa ngayon, yung patungo sa Makati, eh talaga pong matraffic. Bahagi pa rin po siguro yan ng, uh, ng uh, rush hour, yung latak ng rush hour dahil uh, sa bahaging yan talaga ay nagkaka-traffic. Pero sa ngayon ay nagagamit na yung flyover. Karaniwan ay sa mga side street nagkakaroon ng uh, pagbibigat ng trapiko. Pero sa ngayon, balik sa EDSA-Kamuning Flyover yung uh, mabigat na daloy ng trapiko. Pero yung bus lane ay maluwag na maluwag. Habang yung uh, kaliwa naman, yung patungo dito sa Caloocan, ay maluwag ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito.
Dumagsa sa Maynila ang ilan nating kababayan para masilayan ang Heroes Parade para sa Pinoy Olympians. Matapos ang parada, nagkaroon pa ng programa sa Rizal Memorial Sports Complex kung saan nagpasalamat at nagbigay ng mensahe ang mga Olympic medalist. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Bakas ang saya sa mukha ng mga Pinoy Olympians sa Heroes Welcome Parade. Ang tagumpay nila lalong pinatamis ng masigabong pagsalubong sa kanila. Mula sa Aliw Theater sa Pasay, umikot sa ilang bahagi ng Maynila ang float na sinakyan ng labing-anim na atleta kabilang na si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Game silang kumaway sa fans, nakipagkulitan at pinirmahan ang mga inihahagi sa kanilang t-shirt, bola, poster, sombrero at kung ano-ano pa. Sa gitna ng fans sa Roxas Boulevard, isang banner ang agaw pansin, nakasulat dito, "Kaloy, dito papa mo." Ang ama ni Carlos na si Mark Andrew, proud na nag-cheer sa anak habang buhat ng mga tao. Nag-thumbs up at sumaludo sa direksyon ng kanyang ama si Carlos. Sa Facebook post, tinag ni Carlos ang kanyang ama at sinabing masaya siya na nakita niya ito. Dagdag pa niya, kita-kits soon.
Masayang masaya po. Kasi siya po ang ating pambato sa ating Pilipinas. More fun in the Philippines po.
Masaya din po. Nakita namin siya at saka kay si Yulo.
Sobra po akong na-inspire sa kanya sa pagte-training po niya, kung paano po siya nagsumikap, paano po siya nagsipag sa pagte-training po niya. Sobra po akong na-touch kasi kahit simpleng player lang po ako, sobra po pong binibigay yung best ko kada training para mak- makamit ko rin po yung gold medal.
Pagdating sa Taft Avenue, bahagyang bumagal ang parada nang lalong kumapal ang tao. Maya't maya naman ang pagsaboy ng confetti ng helicopter ng Coast Guard at Air Force. Sa Quirino Avenue, nag-abang ang lola ni Carlos na si Angelita Poquiz, pati ang kanyang mga kapatid. Masaya raw si Lola Angelita na nakita si Carlos kahit di nagtagpo ang kanilang mga mata dahil nagbibigay ng autograph noon ng apo.
Matapos ang halos dalawang oras, dumating sa Rizal Memorial Sports Complex ang motorcade. Isa-isang pinakilala ang mga atleta sa programa. Nagkaroon din ng performance.
Sama-sama nating abutin, pinakamalayo na bituin.
Kasabay ng pagpapasalamat, may pangako rin binitiwan si Carlos sa kanyang talumpati.
Proud na proud ako sa mga nakatayo dito sa, sa gilid ko. Um, grabe yung motivation po na nakukuha ko sa kanila at mga natututunan. Um, sobrang nakaka-inspira silang lahat. Mas gagalingan pa po namin sa mga susunod na competition at um, asahan niyo po na mas makakakuha po tayo ng mas maraming medal po.
L A Olympics, I'm going to have a team. Okay. You know, not only Carlos Yulo, I want a whole team, mm-hmm. Philippine team.
Taos puso po kaming nagpapasalamat sa suporta nyo at sa prayers nyo. Lalo na po sa mga nanood po sa amin na madaling araw po dito sa Pilipinas.
Sa mga kabataan po na nag-e-aim na sundan yung yapak po naming lahat na nandito po sa harapan ninyo, huwag niyo pong pigilan yung sarili ninyo. Huwag niyo pigilan na abutin ang pangarap ninyo. Lagi niyo pong tatandaan, sa bawat paghindi ni Lord, mas better ang plano ng Panginoon lagi kaysa sa atin.
Joseph Morong, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Plano ni Pangulong Bongbong Marcos na bigyan ng mas malaking suporta ang mga atletang Pinoy. Bubuo raw ng sistema ang gobyerno para mabigyan ng mga atleta ng mas mahusay na training. Yan ay para madagdagan daw ang iuwing medalya ng Pilipinas sa twenty twenty-eight Los Angeles Olympics, kasunod ng tagumpay nina Carlos Yulo, Aira Villegas at Nesthy Petecio sa Paris Olympics. Ang Kamara naman, pag-aaralan ng mga kasalukuyang batas para bigyan ng dagdag benepisyo ang mga atleta pati na ang kanilang coaches. Isusulong naman ng Philippine Olympic Committee ang pagsali ng Pinoy athletes sa mas maraming international competition at ang pagkuha ng dayuhang coaches na huhubog sa kakayahan ng mga atletang Pilipino.
Patay ang isang tricycle driver matapos na sumemplang sa Calauag, Quezon. Arestado naman sa Camarines Norte ang dalawang lalaking nakipag-agawan ng baril sa mga pulis sa isang buy-bust operation. Ang mainit na balita hatid ni Ivy Hernando ng G M A Regional T V.
Tensyonado ang sitwasyon sa drug buy-bust operation sa Daet, Camarines Norte. Sa gitna ng pag-aresto sa sospek, dalawang lalaki ang nakipag-agawan ng baril sa mga pulis. Pumutok ang baril at tinamaan sa paa ang isang pulis. Inaresto ang dalawang lalaki. Hindi pa malinaw kung kaano-ano sila ng target ng operasyon na apatnapung taong gulang na babae.
Nakumpiska sa kanya ang sampung sachet ng hinihinalang shabu na abot sa mahigit labintatlong libong piso ang halaga. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga sospek. Makikita sa C C T V ang pagdaan ng isang bus sa intersection ng National Road ng Bantay, Ilocos Sur. Maya-maya pa, isang motorsiklo ang sumalpok sa likuran ng bus.
Under the influence of liquor po yung uh, driver ng motorcycle, ma'am. At uh, hindi na na napansin na yung intersection.
Nabali ang kanang kamay ng lalaking rider na umaming wala siyang lisensya. Wala namang nasugatan sa mga sakay ng bus.
Dapat talaga kapag intersection, ma'am, dapat mag-yield ka o mag-stop ka bago ka uh, mag-proceed.
Ayon sa pulisya, nasa pagamutan pa ang rider at hindi pa nakakapag-usap ang magkabilang panig. Patay ang isang tricycle driver sa Calauag, Quezon nang sumemplang ang minamanehong tricycle. Nabagok ang ulo niya sa kalsada matapos tumilapon mula sa tricycle. Sugatan naman ang dalawa niyang sakay.
Nagulat at uh, napapreno siya, napa-full stop siya. Tsaka siguro ay natapakan niya rin yung foot brake niya. Kaya nangyari ay biglang nag-lose control yung kanyang sasakyan, bumaliktad at tumilapon sila.
Batay sa investigasyon, mabilis ang takbo ng tricycle. Galing daw sa inuman ang mga biktima.
Kakalibing lang last week nung asawa nung driver. Mm-hmm. So medyo dumadaan sa pagluluksa at kalungkutan, kaya inaya niya yung mga katoda niya at sila'y nag-inom.
Sinusubukang mahingan ng panig ng G M A Regional T V ang pamilya ng nasawi. Pero ayon sa pulisya, tanggap na ng kaanak ng naaksidenteng tricycle driver ang nangyari. Ivy Hernando ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pito naman ang sugatan dahil sa pagsabog ng butane gas sa isang police station sa San Simon, Pampanga. Kabilang sa mga sugatan ang tatlong pulis. Batay sa investigasyon, naganap ang insidente habang naghahanda ng lulutuin ang ilang pulis at empleyado gamit ang isang portable butane gas stove. Posibleng tumagas daw ang butane gas. Nagtamo ng first degree burn ang mga biktima na nagpapagaling na.
Isang konsehal sa Bamban, Tarlac ang pumalit bilang alkalde matapos sibakin ang dati nitong mayor na si Alice Guo. Iapela naman ng kampo ni Guo ang desisyon ng ombudsman na alisin siya sa serbisyo. Balita hatid ni Salima Refran.
Isang araw matapos ma-dismiss ng Ombudsman si Alice Guo bilang mayor ng Bamban, Tarlac, nadagdag ang tax evasion sa mga kinakaharap niyang reklamo dahil sa kanyang papel sa Pogo sa Baofu Compound sa Bamban, Tarlac.
Sa reklamong inihain ng B I R sa Department of Justice, hindi umano nagbayad ng capital gains tax at documentary stamp tax si Guo nang ibenta ang share sa Baofu Land Development nang tumakbo siyang mayor ng Bamban. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, binenta ni Guo ang two point five million shares niya noong twenty twenty-one sa halagang piso bawat share. Dawit din sa reklamo ang pinagbentahan ng shares ni Guo at ang corporate secretary ng Baofu Land.
The cases are multidimensional, but definitely there is a narrative there that will have to come out in the end. So that's the job now of the law enforcement agencies to help us uh, with the, connect with the connections within uh, so that the narrative can be completed.
Ayon naman sa abogado ni Guo, sasagot sila oras na matanggap ang subpoena kaugnay sa isinampang reklamo ng B I R. Kaugnay naman sa pagkakadismiss ng ombudsman kay Guo, kinalungkot ng kanyang abogado na hindi kinatigan ng ombudsman ang kanilang argumento. Pero naghahanda na raw sila ng motion for reconsideration na kailangan sa ihahain nilang apela sa Court of Appeals.
Ito na ikalawang criminal complaint laban kay Guo. May kinakaharap din siyang qualified human trafficking complaint dito sa Department of Justice kaugnay ng raid sa Zun Yuan Technology Marso ngayong taon. Bukod pa yan sa quo warranto case at cancellation ng birth certificate na inihain ng Office of the Solicitor General at ang material misrepresentation case sa COMELEC.
Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, immediately executory ang utos ng Ombudsman, maliban na lang kung makakakuha ng temporary restraining order mula sa Court of Appeals. Kaya makapag-file man siya ng Certificate of Candidacy para sa susunod na eleksyon, kakanselahin ito ng COMELEC. Kalakip ng dismissal ng Ombudsman kay Guo ang tatlong buwang suspensyon sa labing dalawang opisyal ng Bamban, kabilang ang Vice Mayor. Gayon din ang siyam na miyembro ng Sangguniang Bayan. Kaya magpapatakbo muna ng munisipyo si Councilor Eraño Timbang.
Konsehal siya, uh, Sangguniang uh, Bayan, councilor siya, pero siya yata ay nag-oppose, nag-oppose nung kinukuha yung permit. At dahil dito, since, since he opposed, yes, uh, he was absolved or acquitted by, uh, ano, by the ombudsman.
Eh nakakalungkot po, nakilala kami sa ganitong pamamaraan. Pero sabi nga po, lahat po ng bagay, Panginoon ang may plano.
Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bagong-bagong balita, kaugnay niyan, sinabi ni Bamban Tarlac Acting Mayor Eraño Timbang na hindi siya magtatanggal ng empleyado mula sa administrasyon ng nadismiss na alkalde na si Alice Guo. May mga pamilya rin daw kasi ang mga empleyadong yon.
Ipinasupina ng House Committee on Appropriations ang reports ng Commission on Audit kaugnay po yan sa confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Para po ito sa fiscal year twenty twenty-two at twenty twenty-three kung kailan pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte ang dalawang opisina. Sa pagdinig po ng komite, nito pong Mar- Martes lamang ay ipinaliwanag ni C O A Chairperson Gamaliel Cordoba na kailangang ipasupina ang reports nila tungkol sa confidential funds dahil sensitibo ang mga laman nito. Gusto namang alamin ng Kamara kung tama ba ang paggamit sa confidential funds ng O V P at DepEd. Unang naging issue ang confidential funds matapos lumabas sa twenty twenty-two report ng C O A na gumastos umano ng one hundred twenty-five million pesos ang O V P sa loob ng labing isang araw. Dahil sa issue, tinanggal ng mga mambabatas sa twenty twenty-four General Appropriations Act ang hiniling na confidential funds ng civilian agencies kabilang ang DepEd at ng O V P. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ng bise tungkol sa supina ng Kamara. Una nang iginiit ng bise na walang irregularidad sa paggastos ng one hundred twenty-five million pesos noong twenty twenty-two. Nito pong nakaraang linggo, binanggit ng bise na issue sa budget ang isa sa mga dahilan kung bakit nag-resign siya sa DepEd. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.